Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Oras, mga kaakibat, it's 1:37 in the afternoon. Magandang magandang hapon po, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome naman dito po sa programang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Nahandog ha ng himpilang ito para tayo pong lahat ay mas maging updated sa mga kaganapan po at syempre sa gawain nga ng ating magigiting na kapulisan sa rehiyon. At ako pong inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Yes, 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 maliban po sa AM Radio, live na live din tayo ha sa Facebook page po namin. Iyon, no, pati na rin sa ating YouTube channel. Kaya naman, hanapin nyo lamang po, no, napakadali. Okay, type nyo lang po dyan, DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Don't forget na rin po, no, i-like, i-share, i-follow, i-subscribe para always po kayong updated ayan sa amin po mga radio program online. Kamusta po ba kayo ngayong araw na ito? Midweek na naman. Grabe talaga, no? Oo, eh, teka lang kung ano man po mga ginagawa ninyo dyan.
Pagpatuloy nyo lamang po yan habang nakatune in nga po, no, sa AM Radio, sa DZJV, or nakatutok sa atin pong FB Live and YouTube Live. Maulan ha sa ibang parte po, no, ng rehiyon natin. No? Kaya ingat-ingat po kayo, lalong-lalo na kung alam po ninyo na ang inyong kinaroroonan ay landslide prone areas o di kaya naman flash flood prone areas. Aha, parang may naririnig na akong kulog dyan sa labas, ano? O, yung mga kalambenyo dyan, yung mga biyahero natin, be alert all the time, okay? And be aware of your surroundings para naman alam po ninyo, no, ang gagawin ninyo agad-agad. Just in case nga po, no, na may nagbabadya na aberya o sakuna. Okay, dito sa parting ano sa may barangay, tama, no, Barangay Halang. O, dyan sa may Halang, may parte po dyan na ano na nagkaroon po ng pagguho ng lupa, especially nung kasagsagan nga ng Bagyong Dante Emong, no, at Crising. Oo, kaya nako, ingat po kayo, no, mga kaakibat. And also sa mga usapin naman po ng krimen, no, wag po kayong mahihiya tumawag sa 911 emergency hotline dahil yan po, no, talagang pinalalakas nga po ng ating kapulisan yung kanila hong pagtugon, ano, sa mga tawag po ninyo dyan, ano man po ang inyong concerns. Okay, well anyway, syempre focus natin ang mga kaganapan po dito sa rehiyong Calabarzon. At dahil 30 minuto lamang ang atin pong pagsasamahan this Wednesday afternoon, eh, hindi na ako magmamatagal pa, <laughs> no? Agad-agad, eto na, dito muna tayo sa lalawigan po ng Quezon dahil ang atin pong mga kapulisan dyan ay talaga naman pong naka-alerto ngayon, no? Actually, all the time naman, pero syempre mas iba po simula kahapon, okay? Bakit kanyo? Kasi po umarangkada na, no, yung kanila pong taunang Nyog-Nyugan Festival. Yes, nyog ha, from the word itself. Kasi syempre yan naman po ang bida, no, sa selebrasyong ito. At ito ngang Nyog-Nyugan Festival, mga kaakibat, eh, ito po yung tinatawag na mother of all festivals, ayan, sa lalawigan. O, di ba? Ang saya, ang kulay-kulay. Opo. So, actually may mga ano pa dyan, may mga labanan pa, competition ng mga float, no, ng iba't ibang bayan, street dancing competition. At syempre, sabi ko nga, bida ang niyog, no? Oo. Eh, syempre may cooking competition din po dyan wherein tampok nga po, no, yung mga putahe, okay, out of niyog, buko din, no, mga kaakibat. So, umarangkada nga po, no, yung Nyugnyugan Festival na yan na sinimulan po kahapon. No, actually is 8 days po siya. Yeah, 8 days po, no, na celebration na sabi ko nga tampok, no, yung mga produkto, talento at yung kultura, no, mula po sa iba't ibang bayan bilang pagkilala nga sa kasipagan po ng mga magsasaka ng niyog. So yung opening po, no, opening ceremony ng celebration, eh, syempre pinangunahan po, no, ng LGU, ayan, katuwang po ang Department of Tourism, mga kaakibat, no, sa pangunguna po ng ating Regional Director sa DOT, Na si Regional Director Marites Castro, no? Yun pong meron din sila, no? Hindi natin pinopromote yung inuman, <laughs> pero kasi as part of their tradition, no, dito sa opening po ng celebration ng Niyog-Niyugan Festival, eh may tinatawag po sila doon, ano, na Tagay Ritual. Okay, Tagay Ritual bilang opisyal nga po na pagbubukas, no, ng Niyog-Niyugan Festival. So ano nga ba yung alak na ano sa nyog? Ano nga yun? Lambanog. Ayon mga kaakibat. So kasama po sa highlights ng festival, no, yung pong paglulunsad nga ng Niyog-Niyugan Foundation Scholarship Program. Okay? So para naman to sa mga anak, no, ng mga magsasaka at iba pa hong kabataan. So yung 5% ng kita po, no, sa bawat booth, kasi may mga booth diyan. So suportahan po ninyo mga kaakibat, no, yung bawat kita po doon or 5% ng mga kita doon eh mapupunta po, no, dito, no, mga kaakibat, sa scholarship nito as fund. Alright? Lalo na yung pong ano ha, yung kukuha lang ng 5% na share, <laughs> ika nga. Okay, ayun pong Niyog-Niyugan t-shirt. Okay, so yun po yun. Kaya again, suportahan po ninyo, no, mga kaakibat. Suportahan po natin. So tatagal po yung celebration hanggang August 19. Kasabay nga po, no, ng ika 147th birthday ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. So yung ating din po mga kapulisan dyan, ayan, shoutout po ha sa mga kapulisan natin sa lalawigan po ng Quezon, mga kaakibat. Yes, so sila po ay naka-full alert ho dyan, ano po, para syempre matiyak yung kaligtasan. Ayan, ang mga festival goers, no? Oo, yung mga festival goers, hindi lang po yung mga local tourists, pati na rin syempre yung mga international tourists natin dyan na dinadayo talaga, no? O dumadayo talaga sa lalawigan ng Quezon para lang makiisa, no, sa pagdiriwang ito. And congratulations, no, sa LGU, ayan, ang Quezon Province at sa mga lungsod and municipalities. Ano po, dahil alam namin nag-effort talaga kayo para nga po maging makabuluhan, no, yung selebrasyon. Dahil ang layunin lang naman ito din talaga, aside syempre sa maitampok, no, yung pong produkto na gawa nga po sa niyog, no, mga kaakibat, eh, ito po yung inyong paraan para mapakilala, no, mapakilala ito, bigyang halaga rin, syempre yung dati na, no, ever since bumubuhay, ayan, sa mamamayan ninyo dyan sa lalawigan po ng Quezon. Okay? So oras natin, napakabilis naman. It's 1:44 na kaagad in the afternoon. So magko-commercial break po muna tayo sa akin pong pagbabalik. Quick updates pa rin tayo kaugnay, ano po, sa mga kaganapan at iba pang gawain ng atin pong kapulisan. Kung kayo po ay may mga katanungan dyan, suggestion, clarification, violent reaction, <laughs> pwedeng pwede po yan. Comment lang kayo sa amin pong FB Live, YouTube Live, and also mag-message kayo directly sa amin pong FB page. Okay? Commercial break muna tayo. Oras natin is 1:44 in the afternoon.
Teka, alam.
Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa 545-2153 o mag-text sa 0932-228-3828. May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Oras, mga kaakibat, it's 1:48 in the afternoon. Magandang magandang hapon po ulit at Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ako pa rin po inyong lingkod, Rose Anna Sibag. Tayo po ay nasa huling bahagi na ng atin pong programa. Ayan. At bilang karagdagang impormasyon, ano po, ito muna, congratulate muna natin ano, ang dalawang unit, okay, ng atin pong kapulisan dito sa Region 4A. Dahil ito nga po, ano, itong dalawang unit pong ito ng Pro Calabarzon, eh, pinarangalan po, no, sa 124th Police Service Anniversary na ginanap nga po sa Camp Rafael o Brigadier General Rafael T. Crame, no, sa Quezon City o sa Camp Crame. Hinirang po na Best Regional Mobile Force Battalion, National Level, okay. Ito pong Regional Mobile Force Battalion at Calabarzon dahil po sa kanilang mahusay, no, na trabaho sa pagpapanatili po ng katahimikan at kaligtasan sa rehiyon. At yung ilang pong kapulisan natin dyan sa RMFB 4AM, minsan na po nga natin nakasama, ano po, especially sa programa po ni partner Daniel Castro, no, sa kanyang Diskarte program. And talaga namang kudos, ano po, sa ating mga kapulisan sa RMFB 4A. Shout out po, no, sa inyong lahat. At hindi lang yan, eto pa mga kaakibat, no? Itong Taytay Municipal Police Station sa lalawigan po ng Rizal, eh, binigyan din pagkilala, no, bilang Best Municipal Police Station National Level. Take note of that, no? Ito naman, eh, dahil po sa maayos po nilang pagpapatupad din ng batas, no, at magandang pakikipag-ugnayan sa mamamayan. So through their Community Affairs and Development Sections or CADS activities. Ano po, ayon kay Police Regional Office 4A Regional Director Police Brigadier General Jack L. Wanky, itong mga parangal na ito, no, ay patunay ng tapat at masipag na serbisyo ng mga pulis po ng Pro Calabarzon para po syempre ma-achieve natin, ano, ang kapayapaan at kaayusan ng komunidad. Dahil yan naman po talaga, no, ang prioridad, no, mga kaakibat ng atin pong kapulisan. O kumbaga dapat prioridad, ano, ng atin pong mga kapulisan. Kaya again, saludo tayo, ano, sa mga mabubuting pulis, yun, no, mga masisipag na pulis at tapat, no, na pulis, lalong-lalo na po sa kanilang tungkuling sinumpaan. Yan, shoutout po sa inyong lahat. And speaking of mga tungkulin, eto naman, ano, mga kaakibat, binigyan direktiba nga po, no, ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang PNP, okay, natiyakin po na may sasagot, sa bawat tawag po sa 911 emergency hotline, at ito po talaga ay well-monitored po nila doon, ano, sa Camp Crame. And actually, sa pagdiriwang nga po ng 124th Police Service Anniversary, ay binigyang diin po, no, ng Pangulo na nakakaresponde na, no, ang kapulisan sa libo-libong tawag mula po sa police assistance at interventions hanggang sa search and rescue. But of course, sabi nga natin dito sa talakayan natin kasama ang magigiting natin kapulisan sa rehiyong Calabarzon, eh may mga factor din, ano, kung bakit hindi din maa-achieve, no, yung responde na within 3 to 5 minutes. Okay. Pero syempre yung pagsagot dun sa call, yun talagang achieve na achieve, no? Yung 3 to 5, or I mean within 3 to 5 minutes, mga kaakibat. Well, yung factor na tinutukoy dito, eh yun nga pong minsan o kadalasan yung distance, no, nung untoward incident or nung particular nga po na insidente. And other than that, no, mga kaakibat, ay yung traffic, yes, pero yun naman ang siniguro sa atin ng mga kapulisan natin, especially here in Calabarzon, no, na kahit pa may mga balakid, okay, sa mabilis po nilang pagtugon, eh meron naman po silang mga kaakibat din, ano, na solusyon po doon para naman kahit paano, no, eh, kumbaga as soon as possible talaga, no, mga kaakibat, eh maresolba nila, okay, yung mga insidente, mabigyang tugon po nila agad-agad, okay? So, maliban po dyan mga kaakibat, eh hamon din po ni Marcos, no, umulan man o umaraw at kahit sa karaniwang araw o panahon po ng krisis, ay dapat po laging handang sumagot, no, ang PNP sa panawagan po ng publiko. So, anya, ito po ang susi, no, sa pagbabalik po ng tiwala ng mamamayan sa kapulisan at tungkulin po ng gobyerno na magbigay nga, no, ng sistemang mapagkakatiwalaan. Ang modernong 911 system, actually kasi meron naman na nito noon, kumbaga ni-relaunch lang, no, ng atin pong kapulisan or ng atin pong national government, yan. At syempre, no, mga kaakibat, Katuwang po ang iba't ibang ahensya po, no, concerned government agencies natin. At ito anila, no, ay bahagi po ng 1.4 billion pesos na kontrata. Ganon kalaki, no, mga kaakibat. Kaya tayo po, gamitin po natin, no, kung may untoward incident mamataan, paulit-ulit ko itong sinasabi ha, dito sa KKK program, eh pwede po kayong tumawag, no, sa 911. Thank God kung hindi po kayo yung involved, no, sa mga untoward incident. Pero again, kung may mamataan po kayo, eh itawag nyo po, no, kung sino man yung involved. So yun yung malaking tulong na po para ho sa ating kapwa, no, mga kaakibat. At ito rin 911 na ito or modern 911 system, eh meron din itong kasamang feature, no, na kaya pong matukoy ang eksaktong lokasyon ng tumatawag para nga po mas mapabilis, no, yung pagdating po ng tulong. At paalala din po, no, ng Philippine National Police, mga kaakibat, don't do prank calls, okay? Kasi po, siyempre matutukoy po nila kayo, no? Yun naman yung kanilang babala. Kayang-kaya namin. Yun ang sabi ng PNP, ha? Kayang-kaya namin kayong matunton. Okay. Lalo na nga yung mga magpa-prank call dito, no, mga kaakibat. So, might as well, wag nyo na pong gawin. Okay? Yan ang wag na wag ninyong gagawin. And bilang mga kaakibat, panghuli na talaga, eh, eto po, no, dako tayo sa lungsod po ng Trece Martires. Ayan. City. <laughs> Okay. Inisip ko pa city or municipality. Siyempre, Trece Martires City po ito. Okay. So dito naman, no, sa operasyon po nila, isa pong lalaki yung naaresto, no, sa buy-bust operation. Okay. Sa pamumuno po yan ni Police Lieutenant Colonel Dennis A. Villanueva. Ayon po sa ulat mula sa Trece Martires PNP, ang suspect po, no, na si alias Big One. Wow, a Big One, ha? Pawang residente po ng Barangay Hugo Perez, Trece Martires City ay nahuli nga po sa aktong pagbebenta, no, ng hinihinalang shabu sa isa pong pusher buyer. Nasamsam po sa kanya dalawang sachet ng hinihinalang shabu at pera na ginamit po, no, bilang buy-bust money. Sa ngayon, ang suspect nga po ay nakadetene, no, sa himpilan po ng Trece Martires PNP at nahaharap po sa kasong violation, okay, o paglabag sa Section 5 in relation, no, to Section 26 and Section 11 Article 2 ng RA 9165 o yun nga pong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, mga kaakibat. So, paano mga kaakibat? Yan lamang po muna ang kabuuan ng atin pong programa KKK. Ano po, maraming salamat sa inyo pong pagtutok. Sabi ko nga po sa inyo kanina, 30 minuto lamang, talagang very quick lang ang atin pong pagsasamahan. Pero huwag kayong mag-alala dahil bukas, ayan, isang oras at kalahati po ulit tayong magtatalakayan kasama, no, ang magigiting po natin kapulisan sa lalawigan po ng Cavite. Kaya tutok lang po kayo palagi. Okay? So, paano, it's time for me To say goodbye. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, yung ating mga magigiting na intern dyan, no? From PUP Santo Tomas and syempre from Cavite State University and Batangas State University, the National Engineering University. Napakahaba, no? Ang bigat ng pangalan ng Bat State U, nadagdagan. Yan, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Okay, so mga kaakibat, see you tomorrow. Oras natin, it's 1:57 in the afternoon.
Kilalanin ang mga alagad ng batas na handang protektahan at gabayan ang sambayanan, tagapamahala ng seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang mga magigiting na kapulisan sa programang Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, kaakibat ng Diyos para sa bayan.